Whether you like it or not, I will be your stepmother.
Akala ko ba alagaan at mamahalin mo tong anak ko?
Alam mo, magkaiba yung nanay tsaka yung nani. Kailan ba ako naging nani?
Go away! Layuan mo kami ng daddy ko.
Or what? Alam mo, Cassandra, ayaw mo ba talaga ako maging stepmother? Kasi the way you answer me, parang ginagawa mo akong gaya ng mother mo eh. Binabastos-bastos mo lang.
Stop talking about my mom!
Alam mo, Cassandra, hindi sa akin uubra yung pagbabastos mo na ganyan, ha? Hindi ako ang mami mo. Whether you like it or not, I will be your stepmother. I'm with your dad, di ba?
Whatever, I'm gonna make your life miserable.
Alam mo, Cassandra, I'm not scared at you. Hindi ako natatakot sa'yo. Because you're just a little scared, baby girl.
Susumbong kita kay Daddy. Papalayasin ka niya dito. Daddy!
Alam mo, Cassandra, you don't treat people like that. Alam mo, it's bad. Mali ang ginagawa mo. Pero I think you can go ahead. Tingnan natin kung sinong maniniwala sa'yo.
Yeah, yeah, whatever. Ugh, she's so annoying. Daddy, are you marrying that girl?
Bakit mo naman natanong yun, anak?
Because she's so rude and she's so maarte. I don't like her.
Anak, almost four years na kami hiwalay ng mami mo. So, it's time to move on na. Give her a chance.
I don't like her. She's telling bad things about Mom. Tsaka lagi niya akong pinapagalitan.
Bakit? Ano bang ginagawa mo at lagi nagagalit si Tita Gretchen mo sa'yo?
I don't want her. I want my real mom.
Hmm. Ikaw talaga, anak. Halika rito, manood na lang tayo ng movies.
Whatever. Mommy, babalik po ba kayo sa bahay? Kasi po si Daddy may bago na pong babae eh. Nandun po sa bahay.
Naku, nak. Sa ngayon, hindi mo pa maintindihan, pero kasi may kanya-kanyang buhay na kami ng daddy mo. Nga pala, may papakilala ko sa'yo. Si Music nga pala, kapatid mo. Say hi to ate.
Hi. Hi. Oh,
Basta nak, kung ano mang gawin sa'yo ng bago mong mami, sabihin mo lang sa akin ha. Kapag sasaktan ka niya o kung ititreat ka niyang bad, sabihin mo kay mami, okay?
okay po.
Hmm.
Ka, play kayo.
Yay!
You play with ate.
Come on. Monkey, see, you have the Come here. Here.
Cassandra, anong ginagawa mo?
Ah, uh, wala, wala. Hinahanap ko lang yung bracelet ko kasi baka may nagnakaw.
At sabag ko talaga, Cassandra.
Sino pa ba yung magnanakaw? Hmm?
Alam mo, Cassandra, memorize ko rin ganyang eksena. Napanood ko na yun sa teleserye. At ikaw, tigil-tigilan mo yung kakababad sa mga palabas na yan.
Teleserye ba to?
Yes. At ang gagawin mo, syempre, ilalagay mo sa bag ko. At pagmumukhain mo akong magnanakaw, sasabihin mo sa tatay mo na nagnakaw ako para mapaalis ako dito. Lumang-lumang tugtugin na yan, Cassandra. Wala bang bago?
Oh, sino pa ba yung nandito sa bahay? Ha?
Alam mo, Cassandra, hindi ako natutuwa sa'yo. Alam mo, bastusin mo na ako all you want. Pero wag mo na huwag mo akong tatawagin magnanakaw.
Ikaw at ako lang nandito. Alangan, kukunin ko yung bracelet ko tas tatago ko. Ikaw lang yung meron dito. Ako nasa kwarto lang ako. Hmm.
Alam mo, Cassandra, hindi ako mabait eh. Hindi rin mahaba yung pasensya ko. Pero sobrang-sobrang bastos na yung pag nagsasabi mo na yan. Yung pag-uugali mo, hindi ko na matitiis-tiis yan.
Eh di umalis ka.
Tinitrigger mo ko talaga eh, no, para umalis ako. Nakakasuka yung ugali mo. Hindi ganyan tamang pagtrato ng tao.
Wow! So hindi ako tao?
Ako hindi tao sa ginagawa mo.
O di umalis ka kung ayaw mo ako?
Oo, nasa na ba yung tatay mo?
Mag na na kaw ka na babae.
Bastos. Hindi mahaba pasensya ko, Cassandra, ha?
Ano to?
Itong anak mo, bastos. Pinagbibintangan ba naman ako na magnanakaw?
Eh sino po ba yung nandito sa bahay? Kami lang po, nawawala po yung bracelet ko.
Ano ko ba, Gretchen? Alam mo, pagod ako galing sa trabaho, ganito pa madadatnan ko.
Ayun na nga eh. Pagod ka galing sa trabaho, ako pagod na pagod na akong insultuin itong anak mo.
Akala ko ba alagaan at mamahalin mo tong anak ko?
Alam mo, magkaiba yung nanay tsaka yung nani. Kailan pa ako naging nani? Nagpapakain na ako dyan sa anak mong sutil at bastos. Pero hindi naman sapat na yung bastos-bastosin niya ako ng ganun. Pagbintangan ba ako magnanakaw? Ganun ba ako nakilala?
Ano bang nangyari?
Eh yan, huling-huli ko nilalagyan ng kwintas yung bag ko. Aanin ko naman yung kwintas bracelet o kung anong pang-alahas dyan sa bag ko. Meron naman ako. Alam mo, useless yung existence ko dito sa bahay na to eh. Kasi yung anak mo, tinuturuan ko ng leksyon, dinidisiplina ko. Hindi naman ako nani dito eh. Nanay! Asawa mo ako, dinidisiplina ko yung anak mo.
Kahit na!
Kita mo, kita mo. Sinisigaw-sigawan mo pa ako. Kung ganun din lang naman pala, na pinagtutulungan niyo ako dito, mabuti pang umalis na lang ako, no?
Teka lang. I'm sorry, Gretch.
No, Daddy. I'm sorry.
Anak.
Si, si Tita Gretchen po mabait naman siya sa akin. Ako lang po yung nagiging rude. Kasi namimiss ko na po kasi si Mami eh. Tsaka ayoko po ng ibang mami. She's been good all this time to me. Nire-ready niya yung food ko, tsaka inaayos niya yung mga gamit ko. Tsaka kapag natutulog ako, kinukumutan niya ako.
Anak. Salamat ha. I promise, pag nakasal kami ni Mama Gretchen mo, aalagaan ka pa rin namin mabuti.
Oh, uh, yeah, I got an issue with love. Yeah, I got an issue with trust. Worried that it won't be enough. Oh, yeah. Someone must have made me feel bad, but who I was and what I had to give. Oh, someone must have told me a lie, really played with my mind in another life. Otherwise, I don't know why I keep coming back to this, keep fighting all of it. Don't trust that there's love to give. I